Tutulak ng motor ah.
Lumang tugtugin na yan, tinan mo.
Wala nangyari dyan.
Eh, natuyuan po eh. Wala pong gasolina.
Tuyo na ng gasolina.
Opo.
Tama-tama, may gasolina ako dito. Tara dito.
Okay lang po sir, tutulak ko na lang po. Malapit lang naman po.
Hindi, wala yung pong gasolina dito. Tara dito, igas ako, bili. Oh, pare. Chip, once na sinakyan niya yung motor niya at tumakbo, tikita mo lang, wala lisensya yan. <laughs> Tinutulak eh, ang layo na tinulakan.
Asan ba?
Dito, dito. Tatakbo yan. Dito, tatakbo yan. Tapos parahin mo ah. Uy, nilagay mo lahat.
Oo sir.
Eh paano pag merong nakahintuan kami na may napara din kami?
Eh sir.
O sige na, sige na.
Eh baka...
Alis ka na, alis ka na.
Sir, maraming salamat po.
Sige, sige. Okay, okay, okay. Ingat ha, ingat.
Opo sir. Sir, thank you.
Lisensya po, tsaka off niya, sir. Meron ba kayo?
Wala po sir.
Ganun.
Wala ka lisensya kaya mo tinutulak. <laughs>
Tinutulak ba?
Tinutulak.
Sir, baba ka muna dyan, sir. Baba ka muna dyan.
Ayan, autograph. <laughs>
May papel ba yung motor mo?
Wala rin po sir.
Wala rin.
Naiwan po sa bahay. Baka ano sir, utusan lang po bumili ulam eh.
Ay, ganun ba? Ba't wala ka lisensya eh? Ito na lang. Titikita na lang kita.
Sir, malayo po yung lalakarin ko sir.
Kaya nga, tikit lang. Okay lang sa'yo.
Opo sir, okay lang po.
Okay lang daw.
Oh, sige lang, sige lang. Sige, tal.
Tikita na kita, ha?
Sige po sir.
Kulang ka sa wala eh. Ano pangalan mo? Kunin ko yung susi mo, ha? Ito yung ticket mo.
Wow naman!
Ito na lang. Kakarwasan lang namin yung motor mo. Para lang malinis.
Sige sir. Uwi na po ako.
Yun na lang. Sige, mag-ingat ka.
Salamat po.
Sakay ka na ng jeep. Bye-bye.
Kaya.